So karon nadayon man gyud ning fourth General Assembly nga gipangunahan sa SurSur Content Creators. Alams naman ang mga ganap ani gikan sa kaon maskin way tungason sa kaon diri na gyud ta manambok og samot ani. So assembly diay tuod ni siya para sa kadaghanan. Unya pila ra ning tungha. Unya ang katong wala mo tungha mao pa jud tong kusog mang reklamo pastilan. Maawayan man pud tagdali ani pero ato na ning sugdan ang biyahe. Way namanong pa shout out.
Shout out sa nangaon diri sa Crispy King. Tilan.
Manigurog kaon sa Crispy King. Usa sa ganap ani para dili ta mga pasmo aning laagan ni is kinahanglan mi magdala kada isa og pagkaon kay ang gikaingon nato B Y O B, bring your own baon. Para ang ginagmay nga ambag pag matapok modaghan ra. Og panigurado kitang tanan mulahutay aning laaga. So panagtapok di ito dinhi para magkahimamat ug magkaila-ila ang tanan content creators diri sa Surigao del Sur. So kani nga grupo da ituod walay taas wala pay ubos. Busa dili lang angay mahiubos kung ikaw ang pinakaubos kay kitang tanan pantay-pantay ta diri, patas og magsinuportahay tang tanan diri kay mao lagi ning giingon sa uban way lain magtinabanay kundi kitang tanan ra gihapon. Ay matik na na mao lagi to iyahay nagbitbit ang tanan-tanan. Unya di po ni paalkansi og kanta ni si Di Mamahay Vlog sa iyang paborito nga kanta. Maskin gibuwagan nagkapila, mas ning pilit na hinuon sa asawa, pastilan dolor.
Mahal pa rin kita. Nasaan ka? Hanggang ngayon, mahal pa rin kita.
So, palihog na laglantaw sa video unta ikaw malingaw aning video nga atong gihimo karon. So, enjoy watching.
Yun ang pulutan, sagot namin ang tugtugan. Kay Mayor ang pafiesta. Dito wala tayong iwanan. Ano bang hinihintay? Itaas ang inyong kamay. Come on! Itaas ang inyong kamay. Kaliwa't kanan, left and right. Oh, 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 oh. Yeah. Sama-sama tayo sa ilalim ng araw. Magkantahan, magsayawan. Mga problema natin ay kalimutan nyo na muna sila. Sama-sama tayo sa gabi walang hanggan. Bilog ang buwan, magkantahan. Tayo na at magbasahan dito sa Pahinungod. Uy! Let's try, let's try.
Human being on the guitars, mga kaibigan. Hey!
Guys, uh, good morning sa tanan. Uh, my name is Mike Marley Geraldo, uh, mini vlogger for soon. As Big now, big now.
Hindi, big now.
So ang paninguha sa grupo is kinahanglan lang ta maglingaw-lingaw diri ah. Panagtapok nga peaceful para sa tanan ug mas palig-unon pa ang magka pagkabarkada.
Ako matod si Nico Hermina, taga Palasaw. Ako matod si Al Molinar, pakisuporta ra kami. Taga Adlay, man salamat.
Ako si Kuan Crispin Piñola, taga Magasang. Sa Facebook ako, Sir Piñola.
Ako kawag guys. <laughs> Ruth Montenegro Portero, amo yung ako profile. Taga Pagandayan.
Okay, ako si Eugene Arisa. Ah, uh, ako si sa vlog na ako, si Kagusod Vlog.
Ako si Men's Vlog. Oh, si Milbert, ah, putol, pero ang ako ginaya ko man, Kuya Berto, daon na ako twenty thousand followers.
Ako matod si Pregelin from Vince Vlog, Vince Vlog na mo. It's, pero ito po kami ni Pare sa Vince.
Hi everyone! Ako si Apple May Cuartero. Nagsugod paghapon pag-vlog. Suportahin niyo.
Hi guys! Ako si Jenny Salvatore Rice Hand Manihan.
Hi! Ako si Arnie Baral, ang profile profile na one Arnie Baral, tapos may Arns vlog ako. Supportahin niyo.
Ah, mga idol, mga ka mga ka-idol, Men's Vlog, dari ako partner si Pare Jeffrey oh, ganito. Name Tamin Flores for short. Ang tinuod na ako ng ngayan, basi ka mo makakilaya mga idol si Hermelito Flores.
Alias Tamin Flores.
Dalaga ulit taw.
Dalaga pa.
Hapit-hapit, medya-medya mga idol.
<laughs> Dalaga. Maayong hapon sa tanan. So ako din si Kuan Bernie Galendez sa page nga PapuaVernz T V.
Ako si Gios Pidaroja, taga Barangay Parang. Anak ko Facebook account, Pintado Hercules Status.
Yun.
Basta gwapa, libre tato.
Anay, impas. <laughs>
Yes, Dark Padabok nga pala, taga Tampak, Magusilong. So, paki-follow, paki-share, support ra kan sa tanan. Enjoy ra ta tanan.
Ay, maayong hapon sa tanan. Ako dahil si Mark Edison Tejero, ah, uh, Takoy Vlogs. Support na lang.
Oh, I'm Raymond Servalion from Cantilan City. Please follow and share.
Magandang hapon sa ating lahat. Ako naman si Di Mamahay Vlog. Ang, ang pinangalan ko ngayon ay bago na. Ronnie Ramirez Agol. Yun ang bago. Hindi ka talaga magmamahay. Pakisupport na lang mga kaidol. Au! Au! Au!
Au! Au! Di mo nakuha.
Mayong adlaw sa tanan, uh, ako tuod si Rick Don Salahay, alang sa wala na kaila sa ako ah. Uh, road to half million followers. Ug salamat kayo sa inyo kay nagkatapok-tapok na punta karon.
Yay!
Hi guys! <laughs> Ako matod si Kuan M. Soy, pero ang Facebook, Soy Tindaw ko. Why ayo vlog?
Alena Bruson Luga, aka Miss Payat.
Ayaw nga pong tanan ako matuod si Rachel Guillen at sa kuwan ako R J Guillen from Cantilan.
Hi guys, ako si Charles Marapao, aka Jackie ng buhay niyo. Huwag ako, na ako dire para sa inyong tanan. Wala pa na monetize pero nagdawat nagsweldo.
Naghihintay, sige bye, itagay mo na yan. Bilisan mo na para tuloy lang ang ligaya. Uy! Sama-sama tayo sa ilalim ng araw. Magkantahan, magsayawan. Mga problema natin ay kalimutan nyo na muna. Bilog ang buwan magkanta.
Shout out sa San Pedro.
Tayo na ang magsayawan dito sa
One, two, three. Pagkalable!